Boss, good afternoon. Anong concern nyo?
Sir, gusto ko sanang yung buto ko parang lumihis eh.
<laughs> Anong nangyari dyan?
Natumba sa motor.
Ah, ilang buwan na, taon o
Ano to eh, October.
Last year lang. Taas mga bossing.
Oo. Oo.
Patay tayo dyan. Ko.
Hindi ko maangat.
Pero, ayan, boss, good evening. Kamusta no? Hilot ni Ka Roger, ayan. May problema sa balikat.
Ayos, ayos, boss. Maraming salamat.
<laughs> Ayan yung ayan.
Dati hindi ko to maano. Ngayon, naangat ko na.
Per session yan. Salamat sa Diyos.
Naangat ko na.
Yan, lagay mo sa tenga mo, ganito. Yan, thank you Lord.
Naangat ko na.
Hindi mo maganyan yan dati.
Dati hindi ko to ganito eh.
Ayan, ayan.
Masakit talaga eh.
Masakit sa masakit.
Oo.
<laughs> Pero ginawa naman kapalit. Ayan.
Oo.
3.